Good morning! Good morning, friendship. Good, good morning, everyone. Happy Tuesday. Today is June four, twenty twenty-four. Ngayon pa lang na araw na to, birthday ng aking anak na si Carmelo Junior Nak, happy birthday! Sana makapunta ako dyan, pero sa araw din na ito is schedule ng aking final briefing. So, pupunta ako sa opisina. Ah, mamiss ko talaga yung birthday mo, anak ko. Sana talaga may time pa ako mamaya na makapunta dyan. Para naman kahit papaano ma-celebrate natin yung birthday mo kahit walang pera. <laughs> Tiis-tiis muna tayo, nak. Bawi na lang ako next time, next year, sa mga birthday ninyo na mamiss ko at walang pang-celebrate. <laughs> May awa ang Panginoon, makaraos din tayo. Ito na talagang hinihintay ko. Final briefing ko na today. Magpa-flight na ako June eight. I'm excited pero kinabahan at nalulungkot konti lang. Nalulungkot ako kasi mamiss ko yung pamilya ko. Yun, mga mahal ko sa buhay. Excited ako kasi maka-flight na talaga ako at makaumpisa na magtrabaho. Pag good vibes naman kayo sa akin, sana mabait yung amo ko. Ma- yan talaga yung hinihiling ko sa Panginoon. Sana mabait yung amo ko para mag-extend ako doon. Marami pala kami mag-final briefing today. Kasama na yun si Christiana, si Grace Mendoza, si Marian Kaol, si Dandin, at saka si Michelle. At mayroon pang iba. Hindi ko lang matandaan yung mga pangalan nila. Pero marami kami ngayon. Bukas na si Christiana. Flight na niya bukas. Good luck, Christiana. I wish nga uh, mabait yung amo mo rin doon. Christiana. Christiana Cagas. Christina Cagas. Christiana. Yan. Bukas na yung ano niya, i-flight.
Yan, punta kami sa bahay ni Ma'am Pebe. Kasi isasabay niya kami doon sa opisina. Lakad-lakad kami dito sa subdivision. Punta kami sa bahay ni Ma'am. Ah, tatlo lang ata kami isabay ngayon eh, or apat. Yung may mga dala lang na gamit. Yung iba, yun, nag, ano sila, nag-commute. Yan, lapit na kami sa bahay ni Ma'am. Yun na yung bahay ni Ma'am. Dito na kami. Ewan ko lang kung gising na si Ma'am. Sabay kami sa kanya ngayon mag-travel. Going to office.
Tulog sa biglaan.
Ay, ayan na day.
Natulog sa mga.
Nana. Tulog pa si Ma'am. Dito na kami guys. Friendship.
Tulog pas madam. Dami na ang
Good morning, Aya. Tulog pa si Ma'am.
Ano?
Mga pita. Pinagpawisan ako ng malagkit. Wala pa si Michelle day.
Na alas siyete pa man daw siya.
Ah.
Lim.
Si Lim ba? Michelle Lim. Sabay man na siya sa amo.
Ano, kapitan na ba si Jayjang?
Ah. Pila mi magsabay karon? Tulo ra mi no? Okay, that's all lang muna, friendship. See you later. See you sa gaganapin later. Love you all. God bless us.
Na kami sa likod ng bahay. Pahag. Love you, Day.
<laughs> Asa?
<laughs> Ingat ka sa flight mo, Day, ha. Mag-chat-chat ra ta didto kay nauna man ka sa akong biyahe.
Ano chat man?
Chat-chat kay di man gyapon ta makita.
Video call day.
Ay, oh, video ko.
<laughs>
<laughs> Sa Jeddah ka man paingon niya ako Riyadh ra. Okay ra ta to kung Riyadh ta kay may time gid nga.
No, wala gyapon na eh.
Na malay na to. Kanang day magpadala tag kwarta. Basta. Mm, mamiss ka namo, Day. Love you. Today is your birthday. Happy birthday. What is your wish?
Wish.
Wish.
Yes. Correct.
What is your wish?
My wish. Sana tumangkad ako.
Yan lang wish mo? Ano pa?
Wow ah, Nonito talaga. May asawa na yun.
Oh, kailan siya nito lagi.
Mm. Gatay.
Ay, ba?
Ano kailangan nito?
<laughs> Mouth, oy.
Uy, never mind about Ninito.
Bad yan.
May asawa na yun.
Nag-enjoy na to sunito siyang asawa.
Bawal yan. Sige na, wish.
Yun na nga, sana tumangkad ako. Ah, yun. Sana okay na yung medical ko.
Medical mo. Yes. Yan ang importante para makasunod ka na sa amin. Maka-flight ka na rin. Good luck.
Correct, correct.
Sana, Lord, sana fit to work na si Bernadette.
Mga te, mga te.
Okay na yung medical niya at may result na and then positive na fit to work na siya. Yun yung wish namin para maka-flight na talaga siya at hindi na siya mamroblema.
Sana nga, Lord. Ano kaila ka naman
Dasal natin yan, Bernadette.
Uwa.
Yan yung
Ay sus, ganang chat-chat
Kauban mo?
yan yung importante na kahilingan niya, Lord.
ra to siya katong ko Unsa unsa? Ay siya nag-vlog man.
Pagbigyan mo na si Bernadette sa kahilingan niya para masol masolusyonan yung mga problema na hindi na hindi namin alam.
Buang.
Alam namin na bawat isa bawat isa sa amin may mga kanya-kanyang problema. Ikaw na bahala, Lord. Huwag mo kaming pabayaan. Thank you so much. God bless us all.
Uy, asa nimo na gina-post? I-post na sa kung kuan be?
Narbate ay na
Messenger.
Oh, nandito na sila.
siya.
Good morning. Good luck sa final briefing natin. Yan ang hinintay natin. Magpa-flight na.
Adili.
Good morning sa'yo, Michelle.
Kuan man uh, katong last niya ay, ay paglarga niya mo tong last na mo
Good morning sa'yo.
Good morning, followers.
pag video call namo dito sa eroplano.
Kape na te.
So karon kay wala na siya nagkuan kay nganong uban ba siya sa iyang asawa.
Huy, perminti ta kag sige kag live. Kita ko <laughs> hindi ko pakasulod sa imong live.
Nga naman to.
Hindi ko pakasulod kay wala pa man gud ko nag one thousand.
Nakasulod na manggod ka.
Nakasulod na ba ko? Hindi man ko pakakuan lagi. Open. Dili pa lagi kay wala pa nag one thousand ang kuan followers.
Kape na.
May pakay mo.
Mm, bago pa man gud ko day. Sige lang kay pag mag one thousand na akong followers, mag magsulod magsulod-sulod na ko sa imong live.
Kaya ko sa akong wiper.
Daghan na kay siya mga kuan oh.
Ito kay ginapakape.
Matag live ani na kay puno yang slot.
Tawa-tawa.
Abaw, pila daw edad ra abaw?
<laughs> Wala oy edad. <laughs> Maulaw.
forty na.
Gihanap man ka. Hoy.
Maulaw jud ka sa akong edad oy, ha?
Dako na lagi mga anak daw.
Ah, Dako siya gidad pero bata
Dagko na kayo.
Expire na mong medical.
pa tanawan ba.
Oh, basta keep on smiling.
<laughs> Dako daw ang edad niya, gwapa.
Oo. And always happy.
Ah, gwapa.
Dili magsigig mugtok.
Bata pa. Bata pa gitsura.
Bo may bilat akong
Huy!
Kay mo Kay mo.
Oh no!
Keep your mouth shut up.
Hoy, nagkuan na pa na siya, nag-vlog. Ay, nag-vlog dai ka, i-delete na
<laughs>
Wow.
Dili na i-delete ato na lang butangan og wow.
Wala na mi dara.
Iya dang iya dang editan nga nagingon gud na kay si Sophia.
<laughs> Sa Sophia.
Kumusta ang morning?
Sophia.
Lara.
Salamat.
Ay, day, mamiss gid ka nako, day. <laughs>
Sige na ay pagtuking-tuking na.
Magpalibre gid Mag-una gid siya mag-una.
Ugma man siya.
Duha ka buk, duha mo ba?
Ikaw unsa imo kanusa ka? six?
Hmm.
June six?
Hmm.
Ah.
Kamo eight ba eight?
Ako ra.
Ko siya?
Di kay naa koy kauban pero mga kuan,
Hindi mo ko
Kato katong eight.
stay out. Mm.
Pero kailan ni eh.
Karong eight.
Ah, okay lang. Hmm.
Isa na.
Ito nga nang itong nila kay nilayas ka na ah, lagi. Ito yung nagigito.
Muli ay siya.
Sige, gwitir oy.
Ah, kana siya.
Muli ay daw Mindanao. Si.
Mm.
Kinsa?
Abi tana to eh.
Eh, pakon gali, eh, pakon gali.
Nadaghan na sila mouli.
Si pakon gani.
Si kuan di ay katong isa ni Agi.
Sani?
Kinsa tong niuli day?
Kita ko ani, murag ko kita ani.
Sino muli Mindanao?
Uy, asabi, asabi.
Si Ate Normal.
Ay kani. Normal, nalimot ko sa ngalan, normal daw.
Um, nalimot ko sa iyang
Hi na ko Alexa.
Oh, daghan na sila nakauli no.
Uy, daghan lagi akong bugas din na Alexa.
Ano ba sa muli mag Mindanao?
<laughs> Mahilig tayo ni sila og inana oy balikas.
Imo na na. May man mamalikas kay masudlan tag demonyo.
Oh. Kailan ka sa
Uy, speaking demonyo.
<laughs> My God, Lord.
This.
Pasensya na.
Sabi.
Expression na nila na di na nila mapugngan nilang
Kuno
Di ka mag-greet sa iya, ha?
kaugalingon. Pasayloon na lang.
Yeah, good morning.
Ay nga na birthday ra ba na ako karon sa bagong tawa karon.
Birthday rugal nimo karon, pakyang. Luya pa kam oh.
Nay baboy puro bukog.
Unsa gipalitan ka ni ma'am og cake?
<laughs> Sa mga jokeran man ni akong mga kauban oy.
Gabi ra maon cake.
Mao gyud ning makamiss sa ilahang mga kuan oy.
Hmm.
Makatawa ta, mahimuot ta.
Ano na pod?
Pero dili lang nang kuan nila expression nga bad expression.
Ano noon pod?
Pasensya na.
Ha?
Unsa ka nagyaw-yaw man ka mga buang.
Ha? Naunsa ka?
Buang. Kurung-kurung man ang bayhana na.
Ay, di atay. Ano na mga kauban na dito.
Ay San Andres.
Nasa sa San Andres.
Nasa opisina.
Oh, opisina lagi to. Ito nang lingkuran sa opisina.
Naa siya sa office gali.
Nana siya sa kusina.
Ano yung panglabay man ang gamit?
Uy, unsa na may panglabay ang gamit?
Kurong-kurong siguro. Agoy ay paggamit og filter ang di ma- magwapa.
<laughs> Mga concealer dai. Ipanglabay butang siyang bag.
Unsa daw?
Nabuang na ka?
Buang na daan. Hoy. Sige yaw-yaw imong baba na ibungot.
Bigang ko pagpag
Mata na si Ma'am Yu aw. Mm. Sige yaw-yaw ang baba na ibungot.
Mata na na basta nga akong oras.
Pero na ibungot.
Pasensya na mo guys, friendship. Ito talaga sila, ganito talaga sila dito.
Ala. Galuduay lagi dito sa gabi.
<laughs>
Bantog ra kurog kamot. Galuduay yung gabi.
Unsa to? Unsa to?
Oy!
Mouth. Mouth.
Day, lami kay na maglulo.
Parental guidance is advice.
Oo, nag-vlog ba na siya?
<laughs> Ng office. Final briefing today. Excited kaming lahat at good luck sa aming lahat. Sa flight naming lahat. Good luck. May magpa-flight ng June five, June six, and ako naman sa June eight. Ingat kayo lagi sa magpa-flight. Kasali ako. <laughs> Char lang.
Pang. Pang. Nay nag-send si Imix mo sa GCash. Nay iba kon si Imix sa imo do pag paggahi di na mo magputol.
Yan si Ma'am P B, ma'am namin.
Muna ayo ayo mo na lang.
Hoy, alina, sakay na ta, oy.
Ayaw na lang kasi mahulog bitaw mo sayang kay one K.
Ano daw tagbuko?
Oh, matug Manila. Ugma pa man sa buntag akong lakaw.
Nandun sa gilid ng Di ba hindi man umaangkas si Ate Erin? Ha?
Sige na.
Bye!
Bye. Aman si Kasi. Ba. Bye-bye. Pa.
Oh, wala ka sayo kay katulgon eh.
Eh, o kasi mag-ano ka na ng punji.
Bye-bye, Enzo.
Hala, anli anli wifi naman ko sa gawas video call ra ko dito.
Blue at saka white. Ano akin na? No, huwag ka mag-strong.
Good morning, hello. Good luck sa flight.
Sino pa?
Ano kayo ng punji?
Hi, good morning.
Kay katulgon.
Ay, shit, wala akong dalang ano. Pasuyo nga, baba ka, ano.
Ano
Malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live streaming bingo sa Pinas. Panalo sa bingo,
ma'am?
Oo. Sige, lagay mo lang dyan.
keep it fun. Game responsibly. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store for a chance to win of more than seventy-five million pesos jackpot prize.
Okay, thank you. Thank you. Mga to nami.
Visit Bingo Plus official.
Hi, good luck sa atin tanan.
Hi guys. Welcome to the vlog.
Ah, sa mga fly na to, iya-iya to.
Welcome to my vlog.
Ano na tayo?
Iya-iya to mga fly. Amping tagtanan, mag-chat-chat ta dito video call.
Hi, welcome to the vlog. Like na sila.
Ma schedule na to is
Bless!
Like and subscribe.
na June five, June six, June eight.
Like and subscribe.
At saka follow.
Ria, Jada, and Damang.
Excited kay call back, call back, call back my heart.
Yan.
Call back, call back, hilom-hilom.
Sige, amping tamping. Magampo lang ta, guys.
Eh, dahil mo?
Love you all.
Mas kay ate ko mga naong.
Mwah.
Makita di ma.
Kagas.
Kagas, hello.
Hi, ano
Good luck ka, guys.
Good luck, Kagas.
Apay nababad good luck murag di mosunod.
Ikaw na.
Kani, isa man good luck.
Curtis. Hi, good luck, Kagas.
Singalan.
Hindi man may mo kuan dito, di man Video talaga.
Name.
Amping
Christy Cortez.
Oh.
Kagas.
Ah. Sinong next?
Ganda ng suot niya.
Tara oh.
Yan.
Sexy.
Tara next oh.
Hi. Castro.
Castro.
Nagtapad.
Hi. Escalada.
Ay, attendance talaga,
Para
Attendance ba to?
Mariano.
Asa man na siya kuan?
Ah. Tindas ko Mariano.
Hi, Grace Mendoza.
Hi.
Hi, Jonalyn Utuhan.
Oo, kaon.
No, alam niyo na pag nasa G C.
Hi, Jim.
Dandin.
Ay, sino to?
Yan, si Michelle.
Michelle Lim.
Okay.
Isa-isa pa talaga.
Oh, isa-isa.
Check.
Yan.
Check, check na, check. Nani.
Oh, guys, good luck sa aming live and pa good vibes.
Asa pa may dita.
Thank you for watching. Enjoy and take care. God bless us.
Naalagi na oh.
Love you all.
Diyaw, Imo to ba na?
Bigyan mo na yung vlogger kasi.
Atan zombie.
Bye!
Buong bastos kay do.
Mag-P T two ako here. Hintay kong result.
forty-three. forty-three lang to. Ha?
Tapos na ako nag-P T two. Thank you, Lord. Briefing na mamaya. Okay. Salamat sa Dalal Pharmacy Medical. Bye. Uwi na ako. Thank you, God. Ay, mag, mag-out pa.
Dito sa lab ko, walang out.
Yan. Pauwi na ako.